Uh, mao na ni nga last ang nga video nga inyong makita sa page ni Axel and Chris nga muundang na si Dini sa pag vlog no Hello guys so mayong hapon sa inyong hang tanan no So ah uh, sa ni So kung nakabantay mo ana uh, ami diri karon sa sagingan nag vlog no kay Diri Jud uh, si Dini nag pinakaunang nag viral no nag trending siya diri ah uh, nga sagingan. So diri siya naglakaw-lakaw nga sagingan. So by the way karon di eh, ay nga video guys karon sa kini nga video nga inyong makita. Ah uh, feeling nako mao na ko, mauna ni pinakalas nga video nga inyong makita sa page nga Axel and Chris. Og sa video ni Dini go. No? So murag mao na ni ang last nga video nga makita ninyo si Dini sa iyang vlog no ng lakaw-lakaw so lisod jud ka guys no so grabe lisod jud ka ayo isulti sa inyo ha. nga uh, mao na ni nga last ang nga video nga inyong makita sa page ng Axel and Chris. nga muundang na si Dini sa pag vlog no so lisod kaayo siya kay ngano man diri ana mi nagkuha sa mga panggastos na mo sa balay no sa mga Basta dako na yung tabang actually ang pag-vlog sa mo ah. So maong lisod kay siya, ibiyaan ang pag-vlog kay dili naman mi nabuhi guys pero kung saon ta man no ah, wala na gitay mahimo kay mao jud pagbuot mo. No? Wala tay mahimo kay mao jud ni siya nakatagdahan na nga Sayang kayo kay si Dini na actually nagtrending nagdaghan ni gid kay siya og followers no sa tinuod lang mauto nga na busy na manggod ka sa schedule uh, si Axel mi tapos ako na ing buhaton nga big mabisi pug ko tapos si Dini ah uh, magkuha ni Dini usahay no maluoy na po ko sa iya no? nga kanang mag vlog siya sa bata pa siya nanghangla na siya mo vlog pero kabalo ko guys no nga moabot ang panahon nga ma-appreciate ni Dini tanan no Kining tanan na mong gibuhat sa iya kinig pag vlog, pag tudlo na mo sa iya unsaon pag acting. Kabalo ko maappreciate ra ni ni Dini pohon ni kada kop niya no. So Actually guys, ang on nga hinungdan jud nganong muundang na mi is ah uh, busy na jud kayo ni guys no. Wala na gid me time sa pag vlog. magka-time man siguro may pero dugay-dugay na gid pod me maka-upload no mga once a month. So di ko gusto nga ingon ana magulat mo sa video ni Dini. Kabalo ko nga naghag mag aning uh, video tungod kay daghan na magugug nagasubaybay ka dini, daghan na ugmalingaw. magtanaw lang ganit ko sa comment. Si dini ang stress reliever, si dini ang makapalipay sa inyoha. So moong syempre kami mag-uol jud pud mi -una, una nga dili na pud mi makapalipay sa inyoha no. Si dini dili na makapalipay sa inyoha. So uh, unta masabtan mi ninyo nga ingon ani ang nahitabo. Para maundang na si Dini sa pag-vlog tungod kay busy na jud kaayo. Dili na makaya sa time no sa kuen. Dili na siya makaya sa time guys ug apas. Sa gusto ko na mo nga mo vlog pero di na jud makaya kay ang pag-edit pa lang daan dugay na kaayo. So katong akong mga gipang ingon guys. Ah uh, script no kay nang mga playman man mi og kuan. Nami applyan nga kanan ng... kaming dinhi man nag audition mi o kanang acting acting. So, katong mga ipang storya na ko, guys, script to siya, no? So, actually, di kami mong undang sa pag-vlog, guys, no? Kaya, siyempre, dako na kayo nga ako, ano? Daghan na kayo mo, nga followers ni Dini. So, siyempre, napamahal na po namin sa inyo, ha? So, katong mga ipang storya na ko is script to siya kaya mag-audition mi ni Dini. Nami na ni Dini, no? So, moto ang script. So, di may mong guys. Kaya, siyempre, dako na kayo ta, no? daghan po si dini og napalipay nga mga tao of course kami malipay jud pud mino nga nakapalipay mi og tao pinaagi kang dini eh. mawala inyong mga stress mga kakapoy pinaagi ka dini eh. ah, daghan king salamat sa inyo ano sa inyo ang mga pagsuporta ka dini eh. so maong salamat jud kayo guys sa inyo dako kay nga suporta ka dini eh. kay syempre karon dako na kayo actually nag 1 million followers na ta sa Facebook no so Happy 1 million followers sa ato tanan sa inyong tanan. So bali mag nami buhaton na ani nga kanang mag-celebrate mi anang 1 million. Ah pohon Puhon puhon no, puhon puhon. Basig by this this week mag mag-celebrate mi ana og sa ato apo ang YouTube channel so naanatay 120k subscribers. So thank you so much kayo sa inyong mga permitting nga pagsuporta sa vlog ni Dini sa iyang page. So Uh, katong mga pag story na mo tanan is, it's a prank! <laughs>